Kaon sa ta? May makan Andre, antay may lugaran eh.
Ang isa ya, asa na ya? Ya, ang isa.
Ay, ito. What, asa to? Wala lagi dyan si GC.
Ahon kami ng Malgaring guys na masyadong mainit na, alas 8. Feel na feel ko na yung init. Grabe yung init guys. Ayan. Mga 12 kilometers pa. Hindi ang ahon kalaban guys. Ang init. Grabing init eh. Naalala ko naman yung gahon kami sa ano, Barangay Cubog sa Don Marcelino. Ganito na yung init. Ito starting pa lang. Pero ano pa lang, 8:19. Pero grabe na yung init. Kaharap ko pa yung araw. Ah, wala. Ahon muna tayo guys. Ito guys, oh. Ito ang tining ahon guys. Goat brownie. Mga goat brownie. Yung mga bata kong kasama. Malakas pa. Tayo ay sabayan lang natin ang sariling pacing. Buhay ay di karera. <laughs> Bye-bye. Huwag mag-alala. Buhay ay di karera. Ah, kanina pa itong ahon guys. Oh. 166 na ang heartbeat ko. Pero okay lang yun. Kasi I can still talk. Bawi na, bawi. Ito, ahon naman guys. Oh. Okay lang ahon na to.
Grabe. Yung ahon guys, matarik siya, pero kaya naman. Hindi magsigsag. Yung init. Sus, Ginoo. Grabe init guys eh. Na kanina, nagkuha ko ng tubig sa water bottle. Yung left hand ko may problema. Nawala ng control. Yung ibinalik ko na ng water bottle, matutumba na yung bike. Kaya nagpanik ako. Flip out agad sa right. Akala ko matutumba na talaga ako. Buti na lang at na-flip out yung right shoes. Na-flip out yung right shoes at nakabalance pa ako. Nakaapak pa. Pero yun ang problema guys. Nahirapan ako ibalik, mag-clip in sa ahon. Kaya naghanap ako ng patag para maka-clip in. Kaya sa mga ahon guys, tuloy-tuloy lang tayo kahit na mabagal. Kasi mahirap na mag-clip in. Yun ang iniisip ko parati. Yung ahon, okay na yan. Yung ahon, bahala na yan sa ahon. Basta huwag lang tayo matigil sa ahon, mag-clip out. Kasi mahirap na mag-clip in uli. Ito guys, kung malapit na tayo sa Malgaring, nakikita ko ng mga bato. Mamaya na guys, pag nandun na tayo. Ano guys, oh, simento na rin nila. Hindi ko, first time ko pa dumaan dito guys. Ito yung burol nila, oh, puro nilang ano, kalbo na, puro maisan. Mainit to guys, mainit dito guys. Hindi pareho sa iba na bundok na malamig, dito mainit talaga. Parang samaan. Kasi malapit pa tayo sa dagat. Ah, ito putol na guys, putol na simento. Dito pa lang, hanggang dito lang pala ang construction nila, no? Tapos putol na.
Concentrate muna tayo guys. Mamaya naman. Let's us concentrate on this road. Una ka, sir.
Sir, morning.
Morning, sir. Nahirapan lang itong mga scooter guys, oh. Kasi di siya built sa ganitong lugar. Pick up oh. Yan, tingnan natin ang pick up guys, yung mga scooter ADV. Naglisod ng pick up, nagkarga. Uy, namatay. Rough road guys, oh. 4.90 kilometers pa. Sus. Hirap nito yung downhill guys. Maya, pabalik. Kala ko simento na lahat. Meron palang XC dito. X area. Parang maan. May buntag. Hirap ito guys. Sana kayanin mamaya. Hindi ko to pinoproblema. Yung mamaya, yung downhill. Problema mamaya. Mga brownie. Diyan lang kayo mga brownie.
Okay na dito guys. Oh. Maisan. Medyo hindi na masyadong mainit. Kaya tinanggal ko na yung ano, balaklava. Para makahinga naman tayo.
A few moments later.
Pastor na dia. Mike na ka ng murag ribbon, Mike na murag na yan oh.
Wala na.
Ari.
Mike na siya.
Ingati mong utso, madimashoot.
Pwede na magbiraho na.
Bilyard, bilyard kami dito.
Oh, kan po.
Alay, awa. Ano ba ni?
Ne? Asa ka?
Ayuan niya, oy.
Eh, niuli siya?
Ano ko na lang.
Ah, niuli siya, balik siya.
Balik sa highway, oh.
Ah, nibalik siya.
Nasa highway.
Balik siya. Yung pulian lang, pulian lang.
Wala na. Ulian na lang siya. Mas safety man dito mo ulit.
Ay, oh, may go ah.
Saka-saka siya.
Maigay mong tiyantot.
Tour of Luzon, no? Grabe, gini si ano ba? Joy ba?
Layo.
Kaya ako na po, be. Ako na po.
Layo ara to gibilyaran oy, nagita diri sa Maasim.
Kaya ako sa wala pa kong tira.
Patihan ako ba?
Grabe, sulit yung singko. Dugay kay mama.
Dugay kay mo man ang singko kay puro man di kabalo.
Wala na mga bilyard, guys, ah. Guys,
Di dito kabalo ba?
Napalong lagi sir.
Di dito kabalo ba?
Sir, napalong.
Okay na nagawa sa pula record pa na.
Hmm.
Unsa?
Oh, ikaw na po do.
Dito tayo guys. Oh. Sa daming ikot-ikot na daan. Nandito na tayo sa Malgaring, Barangay Amsipit, Maasim, Sarangani Province. Layo pala nito guys. Tapos puro ahon. Oh.
Kaya ra.
Kaya ra. <laughs> Sitio Malgaring. Ito na guys oh. Last ahon to Malgaring. Parang palabilya. May hangin. Palabilya. Wala talagang hangin doon. In Bisaya, alimuot. Dito, medyo mainit. May hangin na. Kasi nasa taas na tayo ng bundok. Uhu.
Ito yung ano guys, weakness ko. I wanna conquer my weakness, my fear. Simula ng ating kapansanan, ito na yung naging fear ko, phobia. Pero okay man to, sa semento pa man. Mamaya kayo yung rough road, yun ang mahirap. Ito okay pa to. I trust my brake. Ooh. Can you smell the burning of rubber? Sunog. Parang ano guys, parang sa Ned Lake Sebu. Naalala ko yung ride namin dati. Galing kami ng ano, Barangay Basag sa Senator Ninoy Aquino. Parang ganun nga. Diretso, diretso.
Red lang kan sir na.
Oh.
Talon kay mga
May ngapon. Red ang iyang yuta guys. Ang kulay ng lupa nila ay medyo reddish. May halong mineral siguro to. Hindi ko alam. Horse brownie! Horse brownie! Ayun, pakyat pa guys oh. May iksi pala to. XC road. Okay. Okay ang lupa. Mabuti na lang walang ulan. Dahil ang lupa nila dito ay reddish clay. Bilis nila. Pag ganito guys, group ride. Tapos ensayado yung kasama mo, wag mo silang habulin. Padya ka lang sa pace mo. Yung gaya nito, makakapagsalita ka pa. Kasi yung sa kanila, yan ang pace nila, mabilis. We are getting older. But the important thing is, we still carry on. May ngapon! Dami na siguro to. Ay, ahon pala. 500 meters pa.
Oh, ang layo na nila. May hapon. Ito, iwas natin yung bato. Akyat tayo. May motor sa likod. Unahin natin. Ay, siya pala yung kanina. Nung pupunta kami ng Malgaring, siya din yung nagmotor kanina. May binibenta. Ito. Kalaban natin guys ang init. Hindi yung ahon. This is a good preparation para sa ating ride. Upcoming ride natin to Surigao. Hard brakes. Open. Hard brakes. Release. Brake. Carabao Brownie. Carabao Brownie. Diretso, diretso. Diretso. Diretso, diretso. Oh, na navigation na dire. Gikan ni kay Jasper ni. Sa unahan, muliko tag wala.
Oo, sunahan.
Unahan.
Ha?
<laughs>
Deko! Gago.
Ah, dito, dire liko wala. Kung may laing dalan wala gyud.
Uy, lalo na day, malubong ka diya. Lagachong.
Lagi na.
Issue kong bike ko. Ay, issue kong bike ko.
Ay, awa, nalumos ang sapatos.
Kasi matanggalan na pag lapa-lapa diri.
Abay na ko eh.
Hala.
Nalubong na ka, day.
Giagihan tong truck ba? Ang lutak. Okay, agihan og truck. Wow, ang ganda, ang view. Pero nakakatakot din ang daan. We are at the top of the mountain in paragliding. Ito na po. Whew.
Awa, awa. Truly scary. What the fuck? Bye-bye.